Ang Sirang Buhay, Espesyalidad ni Jesus Ayusin. Ayon sa Lucas chapter four verse eighteen to nineteen, sinugo niya ako upang ipangaral ang mabuting balita sa mga dukha. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag ang paglaya at sa mga bulag ang pagkakita, upang bigyang kala- kalayaan ang mga inaapi at upang ipahayag ang taon ng kabutihan ng Panginoon. Mga kapatid, sa panahon natin ngayon, napakaraming sirang buhay, sirang pamilya, sirang relasyon, sirang pangarap at sirang pananampalataya. Ngunit ang mabuting balita ay ito. Ang mga sirang buhay ay hindi itinapon ni Jesus. Bagkus ito ang kanyang espesyalidad na ayusin. Ang buhay ng tao ay madaling masira. Ayon sa Romans tres twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang kasalanan ang ugat ng pagkasira ng buhay. Tulad ng isang paso na nahulog, nabasag. Ang ating buhay ay nawalan ng saysay dahil sa kasalanan. Ang mundo ay sinusubukang ayusin ang sarili sa pamamagitan ng pera, bisyo at relasyon. Ngunit lalo lamang itong nasisira. Kung minsan, hinahayaan ng Diyos masira ito o masira tayo. Hindi para tuluyang mawala, kundi para makita natin na siya lang ang makakaayos. Si Jesus ang dalubhasa sa pag-aayos ng sirang buhay. Second Corinthians chapter five verse seventeen, kaya't kung ang sino man ay nakipag-isa kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas, narito, ang lahat ay naging bago. Si Jesus ay dumating hindi para sa mga perfect, kundi para sa mga wasak. Siya ang dakilang manggagamot, tagapaghilom ng mga sugatang puso, at tagapag-ayos ng sirang buhay. Walang sirang tao na masyadong sirang hindi kayang ayusin ni Jesus. May ilustrasyon tayo. May isang mekaniko, lahat ng sira, inaayos niya. Pero kapag sinabi niyang total wreck, ibig sabihin wala nang pag-asa. Pero kay Jesus, wala siyang tinatawag na total wreck. Kahit gaano kasira, may pag-asa pa. Dahil siya mismo ang bumabayad at umaayos. Ang sikreto sa pagkaayos, isuko kay Jesus ang sirang piraso. Sa Psalms chapter thirty-four verse eighteen, ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak at inililigtas ang mga bagabag ang kalooban.
Ang problema ng marami, gusto nilang ayusin ang sarili bago lumapit kay Jesus. Pero ang tawag ni Jesus ay lumal- lumapit ka muna. Ako ang bahalang mag-ayos. Ang pagsuko ay hindi kahinaan. Ito ang simula ng kagalingan. Kapag sinuko mo ang mga sirang parte ng iyong buhay, relasyon, ugali, galit, bisyo, doon magsisimula ang tunay na pagbabago. Isang ilustrasyon. Sa Japan, may, may sining na tinatawag na kintsugi. Kapag nabasag ang isang paso, hindi ito tinatapon. Inaayos nila gamit ang ginto sa mga bitak. Kaya't pagkatapos maayos, mas maganda, mas mahalaga, at mas may kwento ang paso. Ganyan din si Jesus. Hindi niya tinatago ang mga bitak ng ating nakaraan. Ginagawa niyang patunay ng kanyang biyaya. Dito ako magtatapos. Mga kapatid, baka ngayong gabi o umagang ito, pakiramdam mo sirang-sira ka na. Sirang pamilya, sirang pangarap, sirang pagkatao. Pero alalahanin mo ito. Ang sirang buhay ay hindi problema kay Jesus, kundi oportunidad, oportunidad para ipakita ang kanyang kapangyarihan. Inaanyayahan kita sa isang pagtugon. Ibigay mo kay Jesus ang lahat ng sirang bahagi ng iyong buhay. Hayaan mo siyang magdugtong, magpatawad, at magpanibago. Lumapit ka sa dakilang manggagamot ng mga pusong wasak, si Jesus. At dito ako magtatapos sa isang bersikulo, Jeremiah chapter eighteen verse four. Ngunit nang masira ang hinuhubog niyang sisidlan, ito'y muling hinubog ng magpapalayok ayon sa kanyang ibig. Ang mensahe, ang ating buhay ay parang putik sa kamay ng Diyos. Kung masira man tayo, kaya niya, kaya niya tayong hubugin muli. Mas maganda, mas matibay, mas makalangit.